Yan na, ready na.
Pero sa kulong ka dyan, ah.
Manay Franz, masain ka na? Palayas ka na? <laughs> Ready yung ka na baga? Oh, ano yan? Ayan. <laughs> Arin, Cha? Gari kay Sel iyan. Sa imo to Sel na bag?
Ano, si Ila yan.
Ila. Ayan si Sai, oh. <laughs> Nasupog si Sai. Wala, kasi pang kararigos digdi, oh. Hi, Shell. Kuya. <laughs> Si Manay Francia, oh. Yan ang the best, oh. Manay Francia! Manay Francia! Masain ka na? <laughs> Nata ta ika sana nagbitbit? Nata ika sana nagbitbit?
Ay, nasa charger ka.
<laughs> Siya sana. Ah, yan na, boss. Ayan na. Ayan na, may nag-dance-dance pa sa kabila, oh. Ayan na. Uwi na, uwi na. Ayan na, uwi na. Uwi na. Uwi na. Uwian. Uwian na sila. Uwian na.
See you next, Ano, next Next outing.
Uwian. Next uli. Next outing. Uwian na. Tayo sa Shi. Shi! Da! Hoy! Magkakawaralat kamo dyan!
Overnight na si Ate Shi dito.
Di pa kamo nakontento kan swimming? <laughs> Dali, dali.
Picture, picture, picture. Natatakot. Picture na. Ayun, si Moy. Ano? Ha? Ayun, guys, pauwian na kami. Uwian na. Uwi na. Bye-bye! Ay! Nahulog sa ano! Kaldero! <laughs> Kaldero! Mahula ko yan! Hoy, baka mahulog itong ano, itong... Oh! Oh! <laughs> Ay! Baka mawaltak yan na lukdo. O, so yun, guys. Ay! Ingat kamo. Dito kami sa Biliasan, guys, oh. Hoy, di nakabukas siya. Dai na, masakay sa kamo duwa. Ay, ingat kamo. Ay, ingat. Ay! Woo! Ay, ano to na? Ay, wait lang, wait lang. Wait lang. <laughs> Diyan man siya. <laughs> Baklay. <laughs> So ito, guys, ito ang Biliasan, guys. Oh, ayan, ang ganda dito. Oh. Tingnan nyo, guys. Oh, ay, di ba ang ganda dito ng view? So ayan, guys, pauwi na kami. Ito na. Oh, ayan. Pauwi na. Uwian na. Kasya digdi kamo gabos, te. Tira pa si, uy, pa si Shi. Ano, bitbiton mo na kaya iyan. Ay, sabag na sana. Oh, so iyan, ito yung isang, oh, ito, oh, may dala siyang Sharon. <laughs> Sharon. So yun, guys, uwi na kami. Ayun, may... <laughs> Dai pa mauruli. <laughs> Ayan, uwi na. Uwi na, guys. Ayan na. Bante. <laughs> Para. Tara!
Oh, ito na. Pauwi na. Uwi na lahat. Wala na. Yan, oh. Akyat ka dyan, oh. Akyat. Charan. Charan.
Wala to yung sandaro.
Pwede mo na. Ito, sabayan ta na.
Ha?
Uwi na kami.